Yes, magandang tanghali mga tabloidista, no? Narito tayo ngayon sa Barangay San Juan 1 sa Noveleta, Cavite, ano? At ngayon nga ay ito yung sitwasyon nila matapos yung pagbaha at pagragasa ng tubig, no? Dala ng bagyong Paeng. Ngayon ay nakita natin naglilimas ng putik at mga tubig sa kanilang mga bahay, ano? Kung mapapansin niyo yung mga dumi, no? Yung mga plastic ay nandun sa kanilang mga gate, ano? At ito yung sitwasyon ngayon, ano? Hirap makapasok ang anumang sasakyan, kaya naman ay naglalakad sa putik itong mga residente ng San Juan 1 sa Noveleta, Cavite. Mayroon din tayong nakitang ano, mga damit na nasayang, no, na naputikan, ano. So yan yung mga residente dito, ano, na kumukuha ng tubig sa isang poso dahil nawalan sila ng supply din ng tubig, ano. Kaya nagtitiis sila dito sa Poso Negro. Poso. So masaya pa rin sila, ano. Dinadaan na lamang sa tawa itong kanilang nararanasan ngayon. So yung mga gamit, yung mga damit, ano, nasayang, no? Na puro putik ay nandoon sa kalye na lang din. So mula dito sa San Juan 1, sa Noveleta, Cavite, no? Ito ang sitwasyon. Ako si Jonas Subit, ang inyong Abante Teletabloid reporter, walang inaatrasang balita.